Samantala, Department of Agriculture puspusan ang pagbabakuna kontra rabies kasabay ng ulat na kumakalat na rin ito sa iba pang hayop. Batay kasi sa ulat, ilang baka na rin ang nahawaan ng rabies. Si Cleisel Pardilla sa sentro ng balita.
Paglalaway, takot sa tubig at hindi makontrol ang sarili hanggang sa humantong sa kamatayan. Yan ang maaring sapitin kapag nakagat o nakalmot ng hayop na may rabies. Karaniwan itong nakukuha mula sa aso o pusa. Pero ayon sa Department of Agriculture, kumalat na rin ito sa iba pang hayop. Nakaraang taon, 6 na baboy ang nagpositibo sa rabies matapos makagat ng isang pagala-galang aso sa Marinduque. Naitala rin ang 20 baboy na nahawahan ng rabies sa Pampanga at nito lamang Marso, 2 baka ang nagpositibo sa rabies sa Marinduque pa rin. Binaon sa lupa ang mga naturang hayop pero pinaghihinalaang isa pang baka ang infected pero hindi na itest.
Ina-trace eh. Alam mo kasi sa bukid, kapag ka nakita nila na medyo nalalabihan na yung baka, inuupakan na nila kagad para masave yung meat kaysa mamatay. Pero wala pang reported eh, nagkaroon ng sakit. Sa rabies, because it's a zoonotic disease, may possibility na matransfer pag kinain yung animal yan.
Ikinababahala ng DA ang pagkalat ng rabies.
Ang kinatatakutan ngayon will be wildlife din, no? Kaya importante na bakunahan ang mga aso at saka pusa. Ang mas alarming yung sa tao, mabigat yun. Isang patay sa isang araw.
Nakaraang taon, sinasabing higit 300 tao ang nai-report na tinamaan ng rabies. Kaya puspusan na ang DA sa pagbabakuna kontra rabies. Aprobado na ang paglalaan ng hanggang 16 million pesos na pondo sa pagbili ng bakuna kontra rabies. Kumakalap din ang donasyon mula sa ibang bansa para makakolekta ng 200 million pesos na halaga ng bakuna. Target bakunahan ang 50% ng 20 milyong populasyon ng pusa at aso sa bansa. Samantala, aktibo na ang reporting system ng DA sa harap ng outbreak ng foot and mouth animal disease sa ilang karatig bansa gaya ng Thailand, Indonesia at Vietnam. Gumawa na rin ng technical working group ang ahensya para i-monitor ang sakit. Wala pang naitatalang kaso ng foot and mouth animal disease sa Pilipinas sa ngayon. Pero minomonitor na dahil mabilis itong kumalat sa hayop gaya ng baboy, baka, tupa at kambing. Ilan sa sintomas ay sugat sa ilong, lagnat, kawalan ng ganang kumain at pagbagsak ng produksyon ng gatas.
Mag-stock up tayo ng bakuna Ng foot and mouth disease, that just in case there will be an outbreak, we have the vaccine ready.
Binabantayan din ang anthrax, sakit mula sa isang spore na tinatawag na Bacillus anthracis. Ilan sa sintomas sa hayop ay pagkakaroon ng paltos, pagiging matamlay at pagkakaroon ng dugo sa ihi. Maaring makahawa sa tao kapag nadikit sa balat, nalunok o nalanghap. Pero handa na ang mga bakuna at laboratorio ng DA para sa naturang sakit. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.